Upang matiyak na abot ng bawat Pilipino, lalo na sa mga liblib na lugar at dekalidad at abot kayang serbisyong pangkalusugan, inilunsad ng pamahalaan ang programang Yaman ng Kalusugan para sa Malayo sa Sakit o YAKAP na layong palakasin ang mga serbisyong medikal sa mga barangay at rural health units sa buong bansa. Si Jayne Codnita sa report.
Inilunsad ng pamahalaan ang programang Yaman ng Kalusugan para sa Malayo sa Sakit o YAKAP na layong palapitin sa mga mamamayan ang serbisyong medikal, lalo na sa mga lugar na malayo sa malalaking ospital. Sa talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, pangunahing layunin ng programang YAKAP ang pagpapababa ng mga pangunahing serbisyong pangkalusugan sa mga barangay at rural areas upang maagapan ang karamdaman ng publiko bago pa ito lumala. Isa sa mga dahilan ng mataas na mortality rate sa mga ospital ay ang pagkaantala ng pagpapagamot bunsod ng layo ng mga ospital sa mga pasyente. Bilang tugon, pinalalakas ng gobyerno ang mga rural health units o R H Us at maliliit na klinika upang maging mas madali at mabilis para sa mga mamamayan ang pagkonsulta at pagpapagamot.
Ang katotohanan, hindi naman talaga ito bagong programa. Ngunit ito'y dating programa na pinalawak namin ng husto. Dahil kailangan ibaba ang healthcare natin na hindi lamang sa malalaking ospital, kung hindi sa mga maliliit na mga clinic.
Sa ilalim ng YAKAP, mas pinalawak na rin ang mga libreng laboratory test ng PhilHealth, kabilang ang labintatlong regular laboratory procedures at anim na cancer screening test tulad ng mammogram, colonoscopy at low-dose chest C T scan. Nadagdagan din ang bilang ng mga libreng gamot na sakop ng PhilHealth. Mula limampu't apat, ngayon ay pitumpu't limang gamot na ang maaaring makuha ng libre o may subsidiya. Kasama rin sa inisyatibo ang pagpapatuloy ng digitalization ng PhilHealth. Sa tulong ng eGov Super App, maaaring gawin online ang registration, consultation records at maging ang pagkuha ng gamot mula sa mga accredited pharmacy gamit lamang ang Q R code na ibibigay ng PhilHealth. Binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng kaalaman ng publiko sa programang YAKAP, kaya't nananawagan siya sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na palakasin ang impormasyon at promosyon ukol sa bagong serbisyong ito. Sa huli, hinikayat niya ang publiko na i-download ang eGov Super App upang madaling ma-access ang mga benepisyong iniaalok ng YAKAP program. Layunin ng administrasyon na palawakin pa ang saklaw ng programa upang matiyak na lahat ng mga Pilipino saan mang panig ng bansa ay may access sa abot-kayang serbisyong pangkalusugan. Ito si Jayne Codnita, inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.